Gidawat sa dose ka mga benepisyaryo gikan sa nagkadayang lugar sa Dipolog City ang mga livelihood kits gikan sa Department of Labor and Employment kon DOLE Zamboanga del Norte Field Office Region nine ilawom sa DOLE Assisted Livelihood Project. Gihimo ang turnover ceremony sa Museo Dipolog Grounds kagahapon sa buntag, Marso singko. Gilangkuban kini sa mga gamit pang welding, karinderya, hog raising ug nail and salon services. Kauban sa DOLE nine ang Zamboanga Norte Center for Social Concerns and Development ug lokal nga gobyerno pinaagi sa Public Employment Service Office kon PESO. Gidasig ang mga benepisyaryo sa pagkugi aron mas mulambo ang ilang panginabuhian. Gipang-orient sab ang mga benepisyaryo sa guidelines kalabot sa occupational safety and health. Nagpasalamat ang mga nakadawat og livelihood kits sa DOLE ug sa lokal nga gobyerno kay sumala nila dakong tabang ang gitunol ngadto kanila sa ilang inadlaw-adlaw nga panginabuhi. Ana-ana sa trenta ka mga benepisyaryo ang kinatibuk-ang nakapahimulos sa DOLE Assisted Livelihood Project kung asa ang unang batch sa distribution gihimo niadtong miaging bulan, Pebrero labing-walo ning tuiga sa Barangay Ulingan, Dipolog City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.